Kapatid, huwag mong hayaan na kainin ka ng sistema, ng mapaghusgang lipunan. Kahit gumawa ka pa ng mabuti at masama, may masasabi at masasabi pa rin sila sa'yo. Di naman nila alam ang tumatakbo sa iyong isipan at kung ano ang iyong nararamdaman. Hindi rin nila alam ang mga bagay at pagkakataon na iyong pinagdaanan. Mga panahong tanging sarili mo lang ang iyong kinakapitan at ang ating Diyos Ama lang ang iyong matatakbuhan. Di mo na kailangan pang ipaliwanag sa kanila ang mga daang iyong tinahak at tatahakin pa. Mga pinili mong desisyon at mga bagay na pinapangarap mo sa buhay. Ang pinakaimportante, tanggap mo sa iyong sarili na hindi ka perpekto. Dahil sa mga panahong nagpadala ka sa panghuhusga nila, talo ka. Alam mo, ang buhay parang isang barkong nakalutang. Napapaligiran ng tubig dagat. Hinding-hindi ito lulubog hangga't hindi ito pinapasok ng tubig. Parang buhay ng tao, ikalulubog mo ang piliing makinig sa di magandang sinasabi ng iba. Hangga't palagi mong pinipili na pagkatiwalaan ang iyong sarili, hinding-hindi ka lulubog. Hinding-hindi papasukin ng tubig ang barkong nakalutang. Kapatid, kung mabigat ang iyong dinadala, gawin mong isa sa mga takbuhan ang iyong pamilya. Malapit at pinagkakatiwalaan mong kaibigan. O ang iyong mahal na asawa. Higit sa lahat, huwag kang mahihiyang tumawag at umiyak sa ating Ama. Sigurado ako, pakikinggan at pakikinggan ka niya. Anuman ang iyong mga daing sa buhay. Lagi mo lang tatandaan, ang ibon ay di makakalipad ng mataas kung may mabigat na dinadala.
Thank you for watching.